Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pag-alis na ni Tim Hardaway Jr. sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan at lilinawin na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang kalalabas pa lang na balitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Oklahoma City Thunder. Sa pagpasok nga ng Dallas Mavericks sa off-season ay oras na nga daw po upang magpalakas at magpa-improve silang muli ng kanilang kupunan. At sisimulan nga nila ito sa pagtanggal ng ilan sa kanilang mga manlalaro sa pagbubukas ng free agency market ngayong off-season. Ngunit base nga mga katrops, sa inilabas na balita, dalawa lamang nga sa kanilang mga players ang magiging unrestricted free agent ngayon at sila nga ay kinabibilangan nina Derrick Jones Jr. at si Markieff Morris matapos magtapos na ang kanilang isang taong kontrata sa kanilang kupunan. Maliban nga sa dalawang ito ay meron pang ang natitirang contract ang iba nilang mga players kagaya na lamang nina Kyrie Irving, Luka Doncic, Tim Hardaway Jr., Daniel Gafford, Dereck Lively II, at si PJ Washington na nagkaroon ng malaking ambag sa kanilang kampanya ngayong season. Ang problema lang mga katrops, base nga sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, malaki na nga daw po ang tsansa na mag-request na ng trade si Tim Hardaway Jr. sa Dallas Mavericks sa mga susunod na araw since hindi nga daw po nito gusto kung paano siya ginagamit ni Jason Kidd sa kanilang rotation. Ito rin naman nga daw po ang rason bakit nawawalan siya parati ng rhythm sa kanilang mga laro kaya mukhang siya na nga ang unang aalis sa Dallas Mavericks. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan at lilinawin ngayon sa kalalabas pa lang na balitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Oklahoma City Thunder. Ayon nga mga katrops, sa isang NBA analyst na nagngangalang Colin Cowherd, sinabi nga nito sa kanyang segment na The Herd ang isang blockbuster idea kung saan dito nga ay dapat nga daw e-trade ng Los Angeles Lakers si Anthony Davis papunta sa kupunan ng Oklahoma City Thunder kapalit nina Jalen Williams, Cason Wallace, at apat na future first-round picks. Naniniwala nga daw po ito na hindi nga daw kakayanin ni JJ Redick na hawakan ang tandem nina LeBron James at Anthony Davis kaya sigurado nga na magkakaroon na naman sila ng palpak na kampanya next season. At kapag nangyari nga iyan ay nararapat lamang nga daw po na simulan na ng Lakers ang pag-rebuild ng kanilang lineup sa pamamagitan ng pag-trade na nila kay Anthony Davis upang sa ganun ay mapaghandaan na nga po nila ang pagretiro na ni LeBron James.
Bali, kailangan rin naman nga daw po ng Lakers ng isang shooter at wing defender. Ngunit kahit anuman nga mga katrops, ang sabihin dito ni Colin Cowherd ay impossible rin naman nga na e-trade ng Lakers si Anthony Davis since hanggat narito nga ito sa kanilang team ay isa silang ganap na contender. At kahit man nga magretiro na si LeBron James ay kakailanganin lamang nga nila na kumuha ng at least isang superstar para maging isa na ulit silang championship team.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.